If uh, a lot of people are asking, ano raw ho ba talaga, bakit ganun na lamang kagalit po ni Senador Antonio Trillanes sa iyo at sa iyong pamilya? What, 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 what happened? Hindi po kasi alam ng mga kababayan ho natin na suddenly biglang nagngangaw. Ang alam ho natin, gusto niya ang balita noon, gusto niya maging vice presidente mo, ah, hindi po natuloy yun. Tapos after that, talagang sunod-sunod na yung banat hanggang ngayon, damay na yung mga anak mo dahil sa... Uh, was there something na happened?
Kasi Trillanes, ano ito? Salbahe na tao. Salbahe talaga to. He takes it personal kasi believe masyado sa sarili. One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala tong to. Ayaw ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao. Na mag, magpahambog na mag muti-muti ni talawan pala. Pagka ganun ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo, eh, sus. Tapos ito siya, gusto niya akong kausap, pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture, the only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag-vice presidente sa akin. Sabi ko, ayaw ko.
Ano ho ang naging reaksyon niya, sir, nung, sina- nung tinanggihan niyo na makatandem niyo ho siya as a vice presidente?
He's a very wily person. Wala, parang uh, sabi ko, hindi ako tatakbo. Pero hindi ko lang masabi na ikaw klaseng tao maging busy ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa, Jackson, na may putok na ng baril. Pareho kami ni Aquino. Mahulog na ako. It's very dangerous, ambitious kasi. Eh, gusto ka agad vice presidente. Gusto ito magpresidente. Hoy, Pilipino, gumising kayo.